Abay, sobrang bad trip nga talaga itong si Anthony Edwards sa nangyari nga sa game number 5 kaya't sinabi niya ito sa kanyang mga teammates. Well, maintindihan natin ang naging frustration ni Anthony Edwards nang dahil nga, mga idol, sa nangyari sa Game 5 sa kanila. Kung saan, mga idol, ay sa umpisa pa lang ng laban ay binlowout na nga sila ng team ng Dallas Mavericks at parang wala na nga silang magawa all throughout the game. And of course, frustrated ang mga players dyan, lalo na ang mga Wolves player at lalong lalo na nga itong si Edwards. At nahuli cam nga siya, mga idol, ang kanyang mga sinabi sa kanyang mga teammates. Pero umpisa natin yan dito nga sa kanyang naging disappointment, kanyang pagkadismaya sa naging shot selection ng kanyang teammate na si Karl Anthony Towns. Makikita nga natin sa video clip na ito na itong si Karl Anthony Towns ay nag-take nga ng very tough step back 3-pointer with 18 seconds left on the shot clock. At ito'y nagresulta nga ng miss shot. At makikita nga natin, mga idol, itong si Edwards na talaga namang frustrated nga dyan. At pagkatapos nga niya, mga idol, sa next possession ay makikita naman natin dito si Edwards na pumull up 3-pointer and actually naipasok niya nga ito. And nung napa-timeout nga ang Dallas Mavericks at nung siya'y pabalik na nga sa kanilang bench ay sabi nga ito ni Anthony Edwards. Pakinggan natin. Well, kanya ngang nilabas ang kanyang frustration sa kanyang teammate about sa paghingi nila ng bola sa kanya. Hindi natin alam kung sino ang player na sinasabihan niya dito, maybe si Towns or ang iba pang kasama niya sa court. Pero alam natin na frustrated itong si Anthony Edwards nang dahil nga ang mga humihingi siguro ng bola sa kanya na ipasa ay hindi naman nakakashoot. Sabi niya, "Just pass me the ball." And then ng mga idol, pagkatas ng huddle, kausap niya dito si Mike Conley ay sinabi niya, I'm better nga daw dito sa mga kalaban nila, dito sa mga player ng Dallas Mavericks. Pakinggan natin. And dito naman ay sinasabihan naman ni Edwards etong si Kyle Anderson na ipasa nilang ang bola sa kanya, ibigay ang bola sa kanya. And then dito naman ay si Naz Reid, pinagalitan nga si Karl Anthony Towns ang dahil hindi magandang body language, parang tinatamad na nga siya at naglalakad na lamang in the middle of the game. So yan nga, mga idol, ang nangyari sa game number 5 dito nga sa mga very frustrated na Minnesota Timberwolves players at lalo na nga itong si Anthony Edwards. At sa napanood nyo nga, mga idol, ano pang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.